Yun, good afternoon mga master. Yan, bali fishing adventure na naman sila Master Josh, yan o. Yung ating president ng ano, Nara Anglers. Yan, shout out sa Nara Anglers mga master. Bali tayo, ano lang tayo, panggulo. Wala tayong dalang rod, bibidyohan lang natin sila. Ayan na si Master Jason nandoon no. Ang bilis nila, naglakad na sila papunta doon.
Let's go.
Bali, anong laro yan Master? Mandadalag muna tayo ngayon.
Dalag muna tayo. Dalag hunting.
Yun.
Iba naman.
<laughs> Frag Lure yan ah. Yan yung mga motor namin. Yan. Spot na natin doon. Hindi ko alam. Hindi kasi tayo sanay magdalag-dalag hunting na ganyan.
Bagong salta mga master.
<laughs> Pero nakatry ka na niyan, Master?
Wala pa, bago nga lang.
Ah, first time din. Pambira ako, hindi pa rin.
Baka ma-virgin na.
<laughs> Kasi nakaraan maraming huli sila Master Ars. Hindi tayo nakasama. Sayang, hindi natin nakuha ng video.
Ngayon natin susubukan.
First time natin makakita ng nagdadalag hunting. Eh mga Master, bali ano pala. Shout out sa Coron Anglers yan, sa mga kasama natin ding anglers dyan. Shout out din kay Fish On Adventure. Yan, kay Master The Bear ng Quezon Angler. Yan, shout out sa mga taga Quezon. Shout out din pala kay ano, sa kaibigan natin na si Master Eli, si Sabang Angler. Yan, shout out sa iyo Master. Pati kay Island Girl, yan. Napapapasyal siya dito sa atin sa mainland Palawan kahit napakalayo ng linapakan. Dahil katatapos lang natin magpadala ng mga lure, yung legendary lure natin. Yan. Over the bakod. Yan. Pasok pala yung motor dito mga master. Nandiyan.
Tignan ko kami pagkalayo.
Pagkalayo. Yes. May mga balon-balon pala dito. Uy, mukhang ibang pangitain to ah. Mga ano to ah. Pundasyon yan ah. Pinatayuan na dito ah. Mukhang may balak ah. Yes. Dito na. Okay, magpa first cast si Master Diyos. Ayun oh. Ayun agad oh. Sa unahan. Yeah, shout out sa aming mentor oh. Baka Jason Jimenez yan. <laughs> Yan si Master ano, Jericho. Oh,
Uy!
oh, yun na. Yun na. Oh, yun na. Yun na.
Sayang. Sayang. Strike! Strike! Andyan lang, master. Tandaan mo, master, para masakmal niya.
Sabi ko na.
Diyan lang yan, kakain pa yan.
Okay, nakita niyo ang camera.
Kitang-kita yung isda eh, no? Kitang-kita yung isda, mga.
Oh. Ang lapad nito no. Oh, buti, grabe magkas do. Ang laki pa ng line yan. Kataba oh.
Ilang LB yan? 10?
15.
Uy!
Oh, yun na.
Strike!
Strike.
Strike, ang laki. Strike. Laki.
Uy, putak, ba't hindi mo pinirsa?
Ang laki!
Hindi mo pinirsa dapat.
Ang laki nun!
Ang laki.
Grabe, mamaw.
Sayang, andun lang oh.
Sige.
Doon pa yan.
Ang laki.
Tama nga sabi nila, dapat ano, inubad, inangat yung kawil, no?
May huli na si Master Jason doon. Sa kabila siya. Laki. Laking dalag. Oo, oh, doon. Ang laki ah. Ikutan niya yata. Laki talaga ayun oh. Hindi maabot kasi. Ilang grams ba yan?
5 lang to.
Ayun, abot. Ayun, kami na na.
5 lang to. 5 lang.
5 lang. Ah, sus, kay pusong yan, abot yan. Kaso lang kasi ang laki masyado na niya.
Sige lang, okay lang yun. Mas maganda nga malaki yung pamain, basta marunong lang siya magdala.
Song! Dito Song, ang lalaki. Kaso lang, kailangan mo sisirin.
Ayun oh, paano no?
Doon talaga par, malaki yun. Nakita mo, Son?
Oo.
Oh,
Master, yung video to.
yan ang Master, oh, ay. Si Master Jericho, ay. Beat and wait.
Ang ina, lumulubog yung pataw.
Doon, oh, laki oh. Yun, oh, doon.
Ayun pa rin, doon pa rin naglalaro.
Ayun pa rin, oh, doon pa rin siya, oh. Ikot-ikot lang doon.
Lumubog man yung pataw.
Oh, uy, putik yan.
Ay, gago pa tilapia sana.
Tilapia par.
Eh, ma.
Gago, inila.
<laughs>
Inila. Oh, putik, fish on.
Oh, master.
Nauna pa.
Naunahan ko yung dalawa.
<laughs> Gago, masundot mo yung ano.
Ano laman kaya ito? May laman siguro itong isda.
Gagi, masundot mo yung ano.
Siguro, dalag siguro naman yan.
Par, tilapia, par.
Ang ining na. Easy lang. Uy!
Ano yun, par?
Oh. Ito.
Ano yun?
Wala, ito ang chicken.
Kompleto naman.
Dito pa naman eh. Ay, mga tilapia rin pala ito. Kaya ko yung tilapia ko dito sa kanila lang.
Ang putik. <laughs>
Overpower ah.
Nasanay kasi ako sa dagat.
Dito, upper.
Nakita doon, napanood mo sa YouTube ko? Ganon. Oh, par. Par, fish on.
Maliit pa nga sa gitna.
Par, hawak yung camera, par.
Puting ng hero.
Tingnan mo yung huli.
Hawak yung camera, par. Gagi. Hawak mo, dali mo kayo muna to.
Ilay mo na ilon din.
<laughs> May huli kayo, mga master.
Pauli na.
<coughs> Saan to? Bakit dito?
Yan na, paulok pa.
Hindi pa ulok. Ayan o, subo-subo niya. Oh, tanggalin mo.
Oo, kala ko paulok. Bitaw mo, pasok mo sa timba, pasok mo sa timba. Ano lang.
Mabilis lang pala dito. Doon malalaking tilapia doon. Oh. May pabato ito?
Wala.
May pamato. Sayang para doon na tinagis oh.
Maganda naman ang hagis niya, marunong mag-strike sa banga.
Oh, samantala nangingain na dito ah.
Wala utog man ang ilor ini.
Oh, di puta.
<laughs> Oh, tinan mo ang hagis ko. Oh, tinan mo. Oh.
Ang ganda nga. Saktong-saktuan na nga eh.
Oh.
Saktuan na.
Tapos sila sa ano?
Yun. Yun.
Yun pa isa oh. Grabe nga hagis ng isa oh.
Tansyado ah. Tanda lang.
Tandaan mo lang so.
Mga sir, tira.
Ako partida, may kamera pa. Dito ka banda. Kasi dyan nagalos dito eh. Dito si Pusong.
Ano? Ano?
Nga ma. Manood kayo ah.
Yun oh. Doon sa una ano.
Manood kayo. <laughs>
Wala isang kilong tepa yan, bukan na goods na. Ang laki yan. Takbo na, hilahin mo na.
Hilahin mo na par.
Hilahin mo.
Hilahin mo na par. Oh, di ba? <laughs>
Fish on mga master.
Mga ganun, hilahin mo na yun. Sigurado na yun.
Ito, meron pa isa.
Ayun, ayun yun.
Laki-laki oh.
Pag kumain yun.
Oh, tinan mo. Pag kumain no, saktong-sakto yung hagis oh.
Pag kumain yun.
Ganda ng hagis.
Nandito tayo mga master. Yes.
Ayun, no?
Yes, Master Jericho.
Yun oh.
Saya ko may pabigat sana. Ayun oh. Yun talaga par. Yun oh, sakto.
Ang ganda ng hagis yun.
Yun ang ganda ng hagis oh.
Ang ganda ng hagis yun. Birahin mo. Kung hindi magbirahin, tilapia yan. Literal.
Malalaki no.
Malalaki lang.
Sinusundan niya oh. Tilapia yun par. Painan mo par.
Ang laki yan, putan din to.
Lagyan mo ng bato.
Kita.
Okay mga master, nakailan na tayo? Dalawa na? Tatlo na yan eh, di ba?
Tatlo, tatlo.
Okay.
Ayun, no?
Wala, puting
Putik.
Ang lalaki talaga par.
ina yun.
Doon banda mga master, ang lalaki doon oh.
Tilapia par. Tilapia.
Talaga ate. Ayaw na kumain.
Ikaw, wag ka maingay dyan. Ah, yung papa, yun par, yun talaga par.
Ay, puting. Yun talaga, dalag talaga yun.
Yun talaga par, dalag yun.
Mababaw? Ay, oo.
Yung sa water lily.
Oh, sa water lily.
Dalag talaga yan.
Dalag talaga yun.
Kaya abutin?
Hindi, malayo masyado.
Ayun, ayun oh. Oh, kita mo yun oh.
Yan nga, binibira ko. Yan oh.
Oh, ayan oh.
Oh. Oh.
Yun, sakto. What's wrong?
Ayaw, di ba?
Ah, tilapia par. Doon yung dalag oh.
Ayaw, di ba? <laughs> Putang ina yan talaga naman.
Ang putik yan.
Naninira yata kayo ng hero.
Kasi na pa.
<laughs>
Naninira yata kayo ng buhay dito.
Par, par ng isda par.
Yan, dyan par. Sakto yan dyan tong. Yan yung bira niyo. Oh.
Tatlo-tatlo kami mga master ito sa amin. Bait and wait. Kami nakahuli na. <laughs> Bulati lang baon. Pero hindi to sa atin.
Nandun lang pa natin siya.
Sige.
Sige lang.
Tilapia siguro malalaki ito. Ang dami, pero doon lang din.
Nandun lang lahat.
Meron pa, may pamain tayo ipon dito, malalaki para mahuli mo dito ng tilapia.
Magkataon.
Huli.
Oh, malaki-laki pa.
Huli par. Malaki par.
Malaki nga talaga yung tilapia.
Mga agat par.
Parang hindi tilapia yan.
Tilapia.
<laughs> Ang laki par.
Ang laki ng tilapia oh.
Ang laki. <laughs>
Ang ina master, may panggata ka na. Oh. <laughs>
Ang laki mga master.
Dali.
Dali.
<laughs> Okay.
<coughs> Baka ako yan. Ah.
Kawil mo. <laughs>
Yan mga master. Nakahuli tayo. Yes. Yan.
Gamitin ba?
Dito lang namin.
Mati na to. Tayo nakahuli nito.
Huwag kayo maingay. Papunta tayo dito. <laughs> Laki par.
Hindi yan.
Ano?
Ah,
Mas makakarami pa yata tayo para.
Ah, sigurado.
Sige, lagyan mo pain. Nandiyan pa.
Laglag. Grabe pala, grabe kalaki ng tilapia.
Laki niyan par. Dito natin nilagay.
Ito, ayun, tilapia. Grabe kalalaki.
Saan?
Ayun, kitang-kita yung tilapia. Ito. Ayan.
Ako na. Para may mauwi ka ng isda. Ikaw naman.
Ayun, tilapia, ayun. Ayun, ang laki. Ayun. Bagsak mo dyan, ayun, sinela.
Yan.
Ayun, yung tilapia. Nakaputi sa lalim.
Sige.
Hindi kalaki. May kain sana. Hindi mo kita banda dyan? Dito ah, kita.
Kain niyan par. Sus.
Kung hipon na, ang bilis ng magkain yan.
Ay, pamihipon, oo. Baon-baon talaga yan.
Lalaking tilapia. Pulang-pula na po man, dalawang piraso dyan. Dito yung isa, yun yung isa. Oh. Ayaw.
Ito mo lang kasi. Ayaw dyan pa.
Ayaw.
Ayan pa.
Wala lang sa kabila.
Babaw lang no.
Dahil nandun ang swerte ni Jason. Dito
Ano yan par?
Grabe.
talaga sa loob, oh.
Dalag yun. Malaki yun.
Sa loob yan?
Sa loob.
Malaki yun.
Ang laki no.
Kahit anong aray mo kasi lambat yan, di mo rin mahuli yan. Bula.
Diyan pala par, may sapa diyan par. Ewan ko lang kung tuyo na sa tabi ng DP.
Hmm?
May sa tabi ng DP.
Meron yun.
Oo. Ang lalaki ba ng tilapia dyan? Diyan kami nagpangawil dati.
Sabado ulit tayo, Sabado.
Ano ako na kay Jason.
Yan, what's up mga master. Bali, pauwi na kami. Yung dalawang kasama natin na nag-fishing nandun, naiwan pa. Hagis-hagis pa saglit. Bali, may nahuli rin tayo. Ginamit natin yung ano doon, yung kawil doon na nakalagay sa floating cottage doon. Yan. Bali-balikan na lang namin to mga master sa ano susunod. Maganda, maganda palang spot dito mga master. Maraming tilapia, malalaki. Kaso lang doon sa dulo yung iba. Hindi na namin ano. Yan, thanks for watching. Fish on. Yan ang mga master oh. Laki oh. Pambira. Mahaba pa sa 1.5. Laking dalag.
Good size mga master. Grabe.
Tilapia. <laughs> Pati tilapia.
Tulo laway, may tilapia.
Walang kamatayan. <laughs>
Yan, bali saglit lang kami mag-fishing. Yan. Ay sila pala nag-fishing tayo, ano lang. Palamuti, istorbo. Yan, pauwi na mga master. Fish on.